So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, yung bagong update ngayon sa L B C kapag ka magba-branch collect tayo sa cash on pick up at sa C O D. So kung ano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, simula October twenty-five ay meron na ngang convenience fee ang L B C kapag ka branch collect sa cash on pick up at cash on delivery. Bali mag-start siya October twenty-five, twenty twenty-four. And bali nung pumunta nga ako sa L B C ay sinabihan ako ng L B C staff na by October twenty-five nga twenty twenty-four magkakaroon na sila ng convenience fee sa C O P and C O D. Bali nakalagay dyan sa bagong update nila, no, hi mga ka-L B C, starting October twenty-five, twenty twenty-four, we will be implementing a zero point five percent convenience fee for branch collect transactions. This fee will be calculated based on the amount to be collected from C O P and C O D transactions. Ayan. Please note, corporate accounts are exempt from this fee. Ayan. If you have any questions or need assistance, feel free to ask any of our friendly associates. We're always here to help. Ayan. Thank you so much for your continued support and trust in L B C. So guys, no, yun nga yung bagong update ngayon, no. Meron ng zero point five percent na convenience fee na sisingilin or ibabawas doon sa total ng branch collect natin sa cash on pick up at cash on delivery. Ayan, ibig sabihin yung bayad ni buyer through cash on pick up or cash on delivery, and yun yung kukunin ni sender sa L B C. Yun yung tinatawag na branch collect. Paano nga ba computein yung zero point five percent, no? Ayan. And balang gagawin nyo, yung amount ng branch collect nyo, ita-times nyo lang sa zero point zero zero five. Ayan. Or zero point zero zero five. Ayan. Ibig sabihin, amount ng item or amount ng branch collect times zero point zero zero five. Ayan. Tapos, yung total na lalabas, yun yung ibabawas sa total ng branch collect mo. Or pwede mo rin gawin, total ng branch collect times zero point five, tapos i-click mo ngayon yung logo ng percent para makuha mo yung zero point five percent. Ayan. Kung meron kang ganong symbol sa calculator mo sa cellphone, pwede mong gawin yon. Bali, total ng branch collect times zero point five, then kiklik mo lang yung percent na symbol doon sa calculator mo. Makukuha mo na ngayon yung total na zero point five Sa branch collect. Ayan, bali nabanggit din sa update nila, no, na yung corporate accounts ay exempted sa ganitong fee. Ayan, ibig sabihin yung mga corporate accounts, wala silang convenience fee sa cash on pick up or cash on delivery. And kahit shipping fee amount lang yung pina-C O P natin or pina-cash on delivery natin, ayan, meron pa rin siyang convenience fee na ibabawas si L B C. Kung ayaw nyo ng ganong klaseng convenience fee, no, sa cash on pick up or cash on delivery, pwede nyong gawin na singilin agad yung pagpapadala nyo, ayan, yung buyer nyo, ng amount ng item at shipping fee para maiwasan nyo yung convenience fee sa cash on pick up at cash on delivery. Para sa akin, no, na hindi naman ganun kadalas magpadala sa L B C, no, mababa lang naman yung convenience fee na sinisingil ni L B C sa cash on pick up and cash on delivery. Parang papatak, no, sa one thousand na branch collect, five pesos yung ibabawas. Para sa akin naman is okay lang naman yung ganong convenience fee, no. Uh, based on experience naman, safe naman sa L B C kapag ka nagpapadala ako. Ayan, maayos namang nakakarating sa buyer ko yung item. Pero syempre, kung marami kang pinapadala sa L B C, ayan, tapos yung lagi mong transaction is cash on pick up, tapos cash on delivery. Ayan, no, kapag ka naipon yung convenience fee na yon, medyo, uh, malaki, no, or mataas para sa mga nagpapadala na maramihan. Bali, pwede nyo i-inform yung receiver or yung buyer nyo regarding nga doon sa convenience fee ni L B C kapag ka cash on pick up or cash on delivery. Ayan, para pwede nyo i-adjust yung total amount na sisingilin doon sa buyer nyo. Ayan, or doon sa receiver. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan itong vlog na by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.